Hello mga kababayan, kumusta kumusta? Dito na naman kami o ako naglalakad sa trabaho namin. Dito kami nagtrabaho ng isang araw. Kasi kahapon sa ibang area kami, yung isang araw dito kami nagtrabaho. Pakita ko sa inyo. Yan po. Yan. Inalis namin yung mga damo sa daanan ng tubig. Yan ang view.
என்ன சொன்ன மல்லிகா எங்கன்னு?